Malansa ha. Naay pangutana.
Mao gani.
Sil. Ang pangutana. Sil, naa ako'y pangutana ba?
Gaston pa eh.
Angay bang ihatag ang akong password sa akong F B or dili sa akong asawa or uyab? Ikaw, unsa imong tubag?
Ha? Ha? Ha?
Angay ba kuno ihatag ang iyang password or face sa Facebook sa iyang asawa or sa imong uyab?
No, it's not. Because that's one is so uh, ano, it's a privacy.
Eh, <laughs> nga ang ang question kay Bisaya, anong nag-English mo imong <laughs>
Ay, <laughs>
nganong English man imong answer?
mao gani.
Oh, nga naman be?
Dili oy, kuan man na siya kanang private man na nga kuan. Private man na nga kuan sa imong sarili. Mor dili na na siya pwede nga i bisan pa og kamo so kung sa ninyo ka love sa isa't isa. Pero naay ano ba? Nay mm, may utlanan. <laughs>
Oh, hain ang utlanan. So, sa ako pong side, depende po na sa inyo ha pod na mag-sharing mo kung siya naghatag sa imong password, ikaw pod maghatag ka sa imong password, depende jud na sa inyo isa't isa.
May utlanan. <laughs> Mm.
Pero pa sa ako lang sa jud, sa ako lang jud ah, privacy na na siya. Kay sabi na content creator ta, na ay masaag nga mga naam ginang uy, pa-engage diha, moingon dayon ana ana.
Mm. Mo masaag. Mm.
Oh, lain na.
Limi-limi na dayon.
Nya naa ka na kanang word pod nga payakap. Na po na nato na trending ana nga nganong ingon man ka sa akong asawa nga payakap nga naa naman ni siya asawa.
Kaya
<laughs> Kanang payakap, F na siya. L F O L L O. So meaning kuan ra na siya ba kanang kita bitang word nga patago lang ba kay mahadlok makit-an daddy.
Mm.
So ko ang bana kay niingon man didto nga dul payakap. <laughs> Niingon ang bana nganong payakap na nanam ni asawa. Kuan na ito ba mao po na kuan. So ang ato lang no kuan privacy. Mas nice na na privacy. So kamo kamo unsa may inyong advice about ana kung angay ba ihatag ang password or dili sa inyong asawa or bana or sa inyong uyab? Comment down below.